Ang militar ng Rusya ay parang isang amang lasinggero. At hindi ako ang nagsabi niyan. Galing mismo yan sa mga mamamayang Ruso. Alam mo, may isang sikat na biro na umiikot ngayon sa Rusya na nagkukuwento kung paano namumuhay ang mga karaniwang Ruso sa mga panahong ito. Ganito ang biro. Umuwi ang isang amang lasinggerong Ruso sa kanyang anak at sinabi niya na muling magtataas ng presyo ng alak ang gobyerno. Sumagot ang anak at nagtanong, "Ibig sabihin ba nito, tatay, na magbabawas ka na ng pag-inom?" Sumagot ang tatay, "Hindi, ibig sabihin nito, mas kaunti na ang kakainin mo." Ito mismo ang sitwasyon na kinasasadlakan ng populasyon ng Russia. Kita mo, ang militar ng Russia ay parang isang tatay na alkoholiko na hindi matigil sa pag-inom ng mga yaman at pera na desperadong kailangan ng populasyon ng Russia para mabuhay. Alam kong alam ng karamihan sa inyo na totoo ito nitong pitumpu't limang taon. Pero nitong buwan, lalong lumala ang problemang ito. At ito ay dahil sa pinaigting na pag-atake ng Ukraine laban sa mga refinery ng Russia. Noong Agosto, matagumpay na inatake ng Ukraine ang dalawampung refinery ng Russia na nagbawas ng sampu hanggang dalawampu't limang porsyento ng kapasidad ng refinery ng Russia gamit lang ang mga aerial drone. Dahil doon, tumataas ang presyo ng gasolina sa Russia at maraming rehiyon sa Russia ang nakakaranas ng kakulangan sa gasolina. Pero hindi ang militar ng Russia ang magbabayad ng presyo ng mga ataking ito ng Ukraine. Ngayon, si Professor Michael Clark lang ang naisip kong pinakamahusay magpaliwanag nito. Kausap namin siya nitong weekend at malinaw niyang ipinaliwanag ang sitwasyon. Kaya pakinggan natin siya. Like, naniniwala ang Ukraine na may estratehiya silang manalo, kabilang ang pagtutuksa sa kakayahan ng Russia sa pagra-refine ng langis. Yan ba ay may epekto sa mga nangyayari sa frontlines? At kung oo, gaano kalaki ang epekto nito? Madalas natin itong palakihin, lalo na sa pro-Ukrainian na grupo. Kaya gusto kong marinig opinion mo. Gaano ba ito kalaki?
Tiyak na may epekto sila sa kapasidad ng Russia na mag-refine sa Ukraine. Bumaba ito, naapektuhan nila ang mga nasa pagitan ng sampu at dalawampu porsyento nito. Ibig kong sabihin, ayon sa Pentagon o kahit papaano sabi ng White House ng Amerika ay dalawampu porsyento. Hindi ako sigurado saan galing ang bilang na yan, pero tiyak na sampu porsyento o higit pa, kaya siguradong naapektuhan. Ang presyo ng gasolina sa Pakyawan, ang presyo ng Pakyawan sa Russia ay tumaas ng limampu't limang porsyento simula pa lang ng taon na ito at patuloy pa itong tataas. Ang presyo sa tingian ay tumaas lang ng ten to twelve porsyento dahil patuloy na pinipigilan ng gobyerno ng Russia ang pagtaas. Kung tataas ng malaki ang pakyawang presyo, tiyak mararamdaman ito sa susunod na taon. Nababahala na rin ang mga Ruso. Sobrang apektado na. Sa pagkaintindi ko, uulitin ko, ayon lang ito sa pagkaintindi ko, na gumagawa na ng hakbang ang mga Ruso papalapit sa mga Ukranyano na nagsasabi, ititigil namin ang pag-atake sa inyong mga pasilidad ng enerhiya kung ititigil ninyo ang pag-atake sa aming mga refinery. Hindi ko alam kung totoo iyon, pero alam kong may naniniwalang totoo iyon.
May dahilan ang pag-alala ng mga Ruso sa epekto ng kampanya ng mga Ukranyano laban sa kanilang mga oil refinery sa lokal na ekonomiya. Gayunpaman, ang tanong mo ay, maaapektuhan ba nito ang frontline? At ang sagot ay hindi direkta dahil palaging ilalaan ng mga Ruso ang kinakailangang gasolina para sa frontline. Karamihan sa kanilang sasakyan ay diesel ang gamit, hindi gasolina, kaya magkaiba ang proseso. Kahit magkulang pa, sisiguraduhin nilang sapat ang frontline. Walang direktang epekto sa supply ng gasolina ng Russia pero tiyak na maaapektuhan ang ekonomiya nito. Sapat na ito para mag-alala ang mga Ruso at dagdagan ang pressure. Dumadaan sa matinding pagsubok ang ekonomiya ng Russia ngayong taon hanggang susunod. Kung mahigpit pa rin ang mga sanction gaya noong dalawang libo at dalawampu't dalawa dalawampu't tatlo, mas malaki talaga ang epekto nito sa ekonomiya. Nakakatuwa, um, di ba? Parang handa na ang mga Amerikano alisin ang sanctions sa Russia kahit ngayon sana mas malaki ang epekto nito sa pamahalaang Ruso. At ang kampanya ng mga Ukrainian laban sa mga oil refinery ay matagumpay sa sarili nitong paraan, pero tagumpay lang ito sa hindi direktang paraan pagdating sa nangyayari mismo sa Ukraine.
Tiyak na haharap sa matinding pagsubok ang ekonomiya ng Rusya. At hindi lang ito dahil optimistiko ako bilang taga-kanluran. Alam ko, nakakasawa na marinig na bumabagsak ang ekonomiya ng Rusya dahil matagal na naming inuulit ito mula nang magsimula ang pananakop. Pero ang nakakaintriga dito, ang balitang ito ay mismo nanggagaling mula sa loob ng Rusya, kung saan nakikita na natin ngayon ang mga pangunahing Chief Executive Officer na hayagang nagsasalita laban sa ekonomiya ng Rusya at sumasalungat kay Vladimir Putin at sumasalungat sa sinasabi ni Putin sa mga mamamayang Ruso. Ang banggaan kamakailan nina Putin at German Gref, isang Chief Executive Officer ng bangko sa Rusya, ay nagpapakita ng lumalaking pagkakahiwalay ng Kremlin at ng ekonomiyang komunidad ng Rusya. Ngayon, itong si Gref ay hindi basta-bastang Chief Executive Officer ng bangko. Siya ang pinuno ng pinakamalaking bangko sa Rusya. Sinabi niya sa publiko sa Eastern Economic Forum, sampung araw ang nakalipas, na ang paglago ng gross domestic product ng Rusya ay halos zero na, matapos ang matinding pagbagsak noong Abril at Hunyo, ayon sa kanyang pahayag. At inuulit ko dito, ang ikalawang quarter ay halos maituturing na technical na stagnation. Wakas ng sipi. Ngayon, syempre, hindi natuwa si Putin dito dahil pinapansin ng mga tao ang sinasabi ng Chief Executive Officer ng pinakamalaking bangko. Tinutulan talaga ni Putin ang mga komento ng Chief Executive Officer na ito. Sabi ni Putin, maganda ang pagbagal ng ekonomiya dahil kasabay din babagal ang inflation. At syempre, sino ba naman ang ayaw ng mas mababang inflation?
Ngayon, bihira ang ganito sa Rusya. Alam nyo, madalas mahulog ang mga tao sa gusali, lalo na mga Chief Executive Officer. At ngayon, nakikita natin si Putin na hayagang tinatanong tungkol sa mga pahayag ng isang Chief Executive Officer ng bangko at si Putin ay tumutuligsa sa pahayag na iyon. Ngayon, bukod pa sa lahat ng ito, gusto kong ituro ang isang bagay. Itong taong ito, ang Chief Executive Officer ng pinakamalaking bangko, si G R E F. Alam niyang maraming gusali ang apartment niya, kaya naging diplomatiko siya sa kanyang mga pahayag. Ayaw niyang akusahan si Putin o ang Federal Security Service sa pagpatay ng ekonomiya ng Russia. Ang sinusubukan lang niyang sabihin ay nahihirapan ang ekonomiya at kailangan nating may gawin tungkol dito. Hindi ito pahayag ng isang anti-Russian o pro-Ukrainian. Hindi, hindi, hindi. Gusto ng taong ito na magtagumpay ang ekonomiyang Ruso at ipinapahayag niya sa publiko na, "Oy, may mali at kailangan nating ayusin ito." Malinaw na ipinapakita nito na may malalim na problema at may matinding mangyayari sa ekonomiyang Ruso kung hindi agad maitama ang direksyon ng mga bagay. At sinasabi ko ito dahil hindi talaga naglalabas ng maraming datos ang Rusya tungkol sa kanilang ekonomiya. Ngayon, kung titingnan sa kasaysayan, palagi nating alam na ang mga datos na lumalabas mula sa mga bansa tulad ng Rusya, China at Hilagang Korea ay hindi palaging pinakatumpak. Alam nating pinapaganda nila ang datos para mas magmukhang maayos ang sitwasyon. Pero kahit paano, nagbibigay pa rin ito ng ideya sa kalagayan noon. Alam mo, hindi naman natin kailangang tingnan ang eksaktong mga numero, pero ang trend ay magsasabi pa rin sa atin ng isang bagay. Kung sinabi ng Rusya na malaki ang paglago ng ekonomiya nila isang taon, pero mas mababa ito sa sumunod na taon. Kahit di natin tiwalaan ang datos ng Rusya, halata pa rin na hirap ang ekonomiya nila dahil sila na mismo ang nagsasabing bumabagal ang paglago. Mula dalawang libo at dalawampu't dalawa itinigil ni Putin ang paglalabas ng karamihan sa mahahalagang datos tungkol sa ekonomiya ng Rusya, maliban sa bilang ng paglago nito. Ngayon, ipinapakita nito taon-taon na lumalago pa rin ang ekonomiya ng Rusya kahit may mga parusa mula sa kanluran. Ganito ipinapakita ni Putin sa mundo na walang epekto ang parusa ninyo sa aming ekonomiya. Kaya naming ipagpatuloy ang digmaan basta maayos ang ekonomiya. Ngayon, ginamit ng mga propagandista ng Rusya ang numerong ito ng paglago ng gross domestic product dahil gusto lang nilang ulitin ang sinasabi ni Putin sa kanila. Sumigaw sila na ang ekonomiya ng Rusya ay lumalago at mas mabilis pa kaysa sa ilang kanluraning bansa. Kaya siguro dapat na nating isuko ang buong sistemang ito ng mga parusa at ibalik na lang ang Rusya sa mundo ng kanluran. Habang pumapatay si Putin at ang kanyang hukbo ng mga inosenteng Ukranyano sa Ukraine. Pero alam mo, ang buong dahilan kung bakit lumalago ang ekonomiya ng Rusya ay dahil nagpapalimbag ng pera si Putin. Gumagastos siya ng sobra para sa militar at sektor ng depensa, kaya kinakain nito ang lahat ng ibang industriya sa Rusya. Sa maikling panahon, lumalago ang ekonomiya ng Rusya dahil dito. Alam na natin ngayon na hindi ito pangmatagalang paraan para umasenso ang bansa. Halimbawa rito ang Unyong Soviet. At mukhang dumating na ang panahon na ang pag-imprenta ng pera at basta paggastos sa militar ay hindi na magpapatuloy sa paglago ng ekonomiya. Sa katunayan, ngayon ay nakikita na natin ang mga bitak na nangyayari sa iba pang mga industriya. Kahit ganoon, hindi pa rin natin eksaktong alam kung gaano kalala ang sitwasyon dahil hindi inilalabas ng Rusya ang lahat ng datos. Pero maaari nating tingnan ang mga desisyon na ginagawa ng kanilang sentral na bangko. At maaari tayong gumawa ng matalinong hula tungkol sa kalagayan ng ekonomiya ng Rusya at kung bakit ginagawa ng sentral na bangko ang mga desisyong iyon. Isang magandang analohiya para ipaliwanag ang prosesong ito ay ganito. Kung sabihin kong nasa calorie deficit ako, kahit di mo alam timbang ko, mahuhulaan mong gusto kong magbawas ng timbang dahil overweight ako. Ngayon, hindi iyon laging totoo sa lahat ng pagkakataon. Pero isa iyong magandang, may basehang hula batay sa katotohanang ako ay nasa calorie deficit. Samantala, sa parehong paraan, tingnan natin kung ano ang ginagawa ng Central na Bangko ng Rusya sa interest rate at alamin natin kung ano ang masasabi natin tungkol sa kalagayan ng ekonomiya ng Rusya at ang inflation rate. Ngayon, may tatlong bagay tayong alam tungkol sa ekonomiya ng Rusya. Una sa lahat, alam natin, syempre, na mataas ang inflation. Pero sa kabutihang palad para sa mga Ruso at kay Putin, bumababa na ito ngayon. Kung ikukumpara ilang buwan ang nakalipas, hindi pa ito malusog. Ayon sa estadistika ng Rusya, nasa walo o siyam porsyento pa rin ito. Mas mababa na ito kaysa dati, na umaabot pa ng labing walo, labing siyam, dalawampu porsyento ilang buwan lang ang nakalipas. Pangalawa, alam din nating mababa ang unemployment sa Rusya. Simple lang ang dahilan. Nagbibigay ang Rusya ng malalaking bonus sa lahat ng sumasali sa hukbo. Kaya malaking tulong ito. Bukod pa dyan, mahigit isang milyong Ruso, karamihan ay nasa edad ng pagtatrabaho, ang umalis na ng bansa. Ayaw nilang maging bahagi ng digmaan o mapasama sa sapilitang pagpapasundalo na inutos ni Putin noong dalawang libo at dalawamput dalawa. Ang ikatlong dahilan ay may kaugnayan din sa digmaan. Ang pamahalaan ng Rusya ay nagpopondo ng negosyo para suportahan ang militar at ekonomiyang pangdigmaan. At ang mga negosyong ito ay gumagawa ng mga gamit para sa depensa, kagamitan, armas, mga bagay na ganoon.
At kumukuha sila ng maraming tao. Gusto nilang mag-hire ng maraming tao para makagawa ng mas maraming gamit para sa gobyerno at kunin ang pera mula sa kontrata. Dahil dito, napakababa na talaga ng unemployment. Ngayon, bumabagal na ang paglago ng ekonomiya, gaya ng nabanggit sa simula ng video. Problema ngayon ng sentral na bangko ng Rusya ang bumabagal na paglago ng ekonomiya. Pero ang patuloy na mataas na antas ng inflation ay nagdudulot ng isang napakaproblemadong dilema. Kapag mataas ang inflation, inaasahan na itataas ng sentral na bangko ang interest rate para pabagalin ang ekonomiya at mapababa ang inflation. Delikado ang inflation. Sabi nga ni Charlie Munger, ito ang dahilan ng pagbagsak ng mga sibilisasyon. Ayaw ni Putin mangyari iyon habang siya ang namumuno. Kaya ayaw niyang mawalan ng kontrol sa inflation. Pero para kay Putin at sa central bank, problema rin ang bumabagal na ekonomiya. Ibig sabihin, kailangan nilang ibaba ang interest rate para pasiglahin ang ekonomiya. Ngunit kailangan din itong itaas para pabagalin ang inflation. Ngayon, mahirap na problema na ito sa sarili nito at kailangang harapin ito ng sentral na bangko kung paano nila ito nakikitang nararapat. Pero mas naging mahirap ang problemang ito para sa sentral na bangko dahil sa politika na nangyayari sa Rusya. Hayagang pinuna ni Putin ang pinuno ng sentral na bangko dahil hindi binababa ang interest rates at iginiit na dapat itong ibaba para mapalago ang ekonomiya ng dakilang bansang Ruso. Ilang beses na niya itong ginawa sa publiko. Naaalala ko noong katapusan ng nakaraang taon, halos sinisi niya ang sentral na bangko sa pagbagsak ng ekonomiya ng Rusya. Binabalewala niya na hindi binababa ng sentral na bangko ng Rusya ang interest rate dahil patuloy na nagpapaimprenta ng pera si Putin para pondohan ang pananakop. Parang hindi pa sapat ang lahat ng ito. Marami pang mga oligarkong Ruso na napaka makapangyarihan sa Rusya at bahagi ng panloob na bilog ni Putin. Lumantad sila sa publiko at nagsimulang maglagay ng pressure sa gobernador ng sentral na bangko sa Rusya. Sinasabing, "Hoy, kailangan mong ibaba ang interest rate. Gusto naming magtayo ng pabrika at makakuha ng dagdag na pamumuhunan sa bansa. At napakahirap gawin yan kapag ang interest rate ay nasa labing walong porsyento." May sariling interes ang mga oligarko sa paggawa ng argumentong ito. Kasi napagtanto ng mga oligarko na ito na hindi magtatagal ang digmaan magpakailanman. Ibig sabihin, mauubos na ang pondo ng gobyerno kaya titigil na rin agad ang paggastos nito. Gusto nilang kumita ng mas maraming pera, kaya nag-i-invest sila sa mas maraming pabrika para makuha ang kontrata ng gobyerno at lumaki pa ang kita nila. Mahirap gawin yon kung Labing walo porsyento ang interest rate, kaya nais ng central bank itong ibaba. Kakababa lang ng isang nakakagulat na anunsyo mula sa YouTube. Nagbabayad ito ng dolyar, animnapu't apat milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Well, dahil kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya mo nakikita sa homepage ang mga video na may mababa sa isang libong views gaya nito. Hindi ibig sabihin na lahat ay kailangang magbukas ng sariling channel. Pero kung naisip mo na magsimula ng YouTube channel o faceless channel, ngayon ang tamang panahon. Araw-araw, nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyong dolyar sa mga creator at mas tinutulungan na ngayon ang mga bagong at maliliit na channel. Sigurado akong marami kang tanong kung paano simulan at palaguin ang channel mo. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kaya kung isa ka sa mga interesadong magsimula ng sarili mong channel, maaari mong panoorin ang video na iyon dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description or card sa iyong screen. Napakahirap ng trabahong ito para sa sentral na bangko, ang gobernador na si Elvira Nabiullina. Ngayon siya ay talagang isang napakagaling na gobernador. Sa katunayan, isa siya sa pinakarespetadong gobernador sa buong mundo. Dahil mahusay niyang napamahalaan ang ekonomiya ng Russia mula nang simulan ni Putin ang kanyang walang saysay na pananakop. Pero alam mo, sawang-sawa na siya sa politika. Kaya nagsumite talaga siya ng kanyang pagbibitiw kay Putin. Pero naisip ni Putin na hindi niya ito kayang mawala dahil isa siya sa tagapagligtas ng ekonomiya ng Russia. Kaya sa kabutihang palad, maswerte at mahusay, tinanggihan ni Putin ang pagbibitiw at binigyan siya ng mas malawak na kalayaan. Sinabi niya, "Magbibigay kami ng pahayag sa publiko dahil bahagi ito ng politika. Pero gawin mo ang tingin mong pinakamabuti para sa ekonomiya ng Rusya." Kamakailan, gumawa siya ng desisyong nagpapakita kung saan patungo ang ekonomiya ng Rusya. Kamakailan, ibinaba niya ang interest rate sa Rusya sa labing pito porsyento. Bumaba ng isa porsyento mula labing walong porsyento, naging labing pito porsyento. Hindi ito malaking pagbaba, pero nagpapakita ito kung saan nakatuon ang central bank. Gustong muling mapalago ng central bank ng Rusya ang ekonomiya. Ngayon, maraming umaasa na mas malaki pa sana ang ibinaba nito. Ipinapakita ng isa porsyento lang na ibinaba na nag-aalala pa rin siya sa bumababang inflation. Pero hindi pa ito nasa gusto ng central bank na antas. Maaari pa itong mabilis na tumaas, lalo na kung isa sa alang-alang ang mga sekundaryang parusa na tinatalakay sa pahayag. Nang inilabas niya ang pagbabawas, sinabi niya sa atin ang dahilan nito. Ayon sa pahayag, aminado siyang bumabagal ang ekonomiya ng Russia, pero patuloy itong lumalago. Hindi na kasing laki ng dating paglago, pero positibo pa rin. Pero ang isa pa, sabi niya, Maraming negosyo sa Russia ang bumabagal, lalo na yung mga nakatuon sa pag-export. Ano ang ibig sabihin nito sa atin? Ibig sabihin, ang mga parusa at usapan tungkol dito, pati sekundaryang parusa, ay may epekto. Ngayon, natalakay na rin natin ito dati sa channel. Kamakailan, nagpatupad si Pangulong Trump ng dalawampu't limang porsyentong parusa sa mga negosyong Indian at refinery ng India dahil sa pagbili ng langis mula Russia. O hulaan mo? Lantaran talagang pro-Russia ang gobyerno ng India. Parang sabi nila, hindi namin isusugal ang seguridad sa enerhiya dahil lang sa taripa. Pero sa totoo lang, hindi naman yon ang ginagawa ng mga negosyante sa India. Maraming malalaking refinery sa India ang talagang tumigil sa pagbili ng langis mula Russia o kaya naman ay binawasan ang dami ng kanilang binibili. Bukod pa dyan, ang mga pantalan sa India, na kailangan mo talaga kung gusto mong magpadala ng langis mula Russia, ay nagsabi, "Hoy mga Russian tanker, hindi kayo pwedeng dumaong sa mga pantalan namin." Kaya kung ayaw makipagtulungan ng mga pantalan ng India sa mga refinery para mag-import ng langis, magiging napakahirap para sa mga refinery ng India na gustong mag-import ng langis mula Russia na makuha talaga ang langis na iyon. Ngayon, hindi na lang India ang unti-unting lumalayo sa murang langis ng Russia. Ganoon din ang ginagawa ng China. Ngayon, hindi ito pinag-uusapan ng Russia dahil ayon kay Putin, napakalapit na magkaibigan ang China at Russia. Yan ang dahilan kaya pumunta si Putin sa summit sa Shanghai. Naglakad kasama si Xi Jinping at pinag-usapan kung paano sila mabubuhay ng isang daan at limampung taon. Ngayon, madali magsalita, pero ang aksyon ang tunay na nagpapakita ng totoo. Sa geopolitics, walang permanenteng kaibigan o kaaway. Interes lang ang permanente. O hulaan nyo kung ano. Batay sa bagong datos mula China, alam kong hindi natin ito lubos na mapagkakatiwalaan. Nagpapakita ito kung saan patungo ang pagkakaibigan ng China at Russia. Ang pag-export ng China sa Russia ay bumagsak ng labing anim porsyento noong Agosto. At kabaliktaran, ang pag-export ng Russia sa China ay bumagsak din ng labing walong porsyento sa parehong buwan. Nang lumabas ang datos, kinailangang ipaliwanag ng Russia ang nangyayari. Ano na ang nangyari sa walang hanggang pagkakaibigan o matagal nang nawalang magkapatid o kung anong tawag nila sa isa't isa? Sinabi ng ministro ng kalakalan ng industriya ng Russia na bumaba ang kalakalan dahil sa mga parusa. Makikita mo, hindi mahalaga ang sinasabi ng Russia.
Ang mahalaga, kitang-kita sa mga aksyon na umepekto na ang mga parusa. Nasasaktan ng mga parusa ang ekonomiya ng Rusya. Alam natin ito dahil tuwing gustong makipag-usap ng Rusya, una nilang hinihiling ang pagtanggal ng mga parusa. Sa publiko, ginagawa nilang public relations stunt at sinasabing hindi sila apektado ng parusa. Sa pribado, parang gusto nilang alisin ito. Pero ito lang meron ako ngayon. Magkita tayo sa susunod na video.